Aries, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 59, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may singit na 48 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may singit na 55 minutong negatibo sa nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na mahilig magbiro ng kalaswaan dahil magbibigay sa iyo para matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 42, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may singit na 54 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 ng umaga, may singit na 54 na minutong negatibo sa nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, dahil siya ang kukuha ng oras mong buenas. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 49, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:40 ng hapon may singit na 40 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may singit na 59 na minutong negatibo sa nasabing oras. Huwag ka na muna mag-alahas ngayong araw dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 51, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may singit na 59 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may singit na 59 na minutong negatibo sa nasabing oras. Umiwas ka sa mahilig tumawa ng player, dahil kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:30 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 59, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:40 ng hapon may singit na 42 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may singit na 59 na minutong negatibo sa nasabing oras. Huwag ka muna magsuot ng damit na may kulay green, mahihirapan kang manalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 52, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may singit na 56 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may singit na 53 minutong negatibo sa nasabing oras. Iiwasan ay kulay pula, dahil maiinis ka para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 59, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:55 ng hapon may singit na 51 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:35 ng gabi, may singit na 59 na minutong negatibo sa nasabing oras. Iwasan mo muna ang kulay brown at makipagkwentuhan ng matagal dahil kukuhanan kanila ng oras na buenas. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 59, at sa hapon sa ala-una ng hanggang alas 4:10 ng hapon may singit na 55 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may singit na 55 minutong negatibo sa nasabing oras. Umiwas ka sa mga kulay dilaw, ang magdadala sa iyo ng ikatatalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:35 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 45, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may singit na 43 na negatibong minuto.
Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may singit na 55 minutong negatibo sa nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula, dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan para matalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 49, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may singit na 51 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may singit na 55 minutong negatibo sa nasabing oras. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 56, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:45 ng hapon may singit na 43 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12 ng umaga, may singit na 51 minutong negatibo sa nasabing oras. Huwag ka magbabalato pag nananalo muna dahil kukuhanan ka ng oras na buenas. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga, may negatibong minuto na singit na 46, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may singit na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:25 ng gabi, may singit na 54 na minutong negatibo sa nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil siya ang magbibigay sa iyo para matalo.